Ba't ka matatakot if you're telling the truth? 'Di ba? You're speaking your truth, 'di ba?
That's true.
Yun lang naman, 'di ba? Parang you're asking me a question, I'm telling my story, and it's the truth, 'di ba? What's wrong with that? Kung sila nga, sinasabi nga nila eh, 'di ba? Ano ba yung may interview eh, may na-interview na napanood ako na sinabi niya na hindi naman siguro magpapa-interview at lalabas sa media si ganito, I forgot the guy, kung magsisinungaling siya.
Mm.
I'm the same. I'm nothing to gain rather than for me, for people to know what's the truth.
Yeah.
'Di ba?
At actually mare-risk pa yung buhay mo and I thank you for your braveness talaga.
Yun lang naman yun eh. Exactly.
So sa tingin mo ba si Marcos Jr. ay gumagamit pa rin ngayon based on gestures, manifestations sa kanyang facial, yung umingiwi siya? So naniniwala ka ba na gumagamit pa rin siya ngayon?
Possible, pero kasi side effect din talaga yan eh. Pag you're doing it for the longest time. Yung side effect ng humingiwi ka, yung nag-grind ka. Pero pag nag-grind, yan, possible yan. Na gumagamit pa rin.
Mm.
Makikita niya pag na-interview and everything.
Yeah.
Tsaka yung ano, yung parang hindi siya present masyado.
Si eh
Nawawala.
Wala siya dun, wala siyang presence of mind, parang lagi siyang lutang.
Oo. Nawawala, nawawala.
Oo.
Oo. Yun.
Wow. So, sa ngayon, ngayong paglabas mo dito, anong ine-expect mong mangyayari? Kunyari meron kang bolang kristal, ano nakikita mo? Knowing these people, nasabi mo, 'di ba, for 10 years, nakita mo sila. Ano ang kakayahan ng mga itong gawin sa tingin mo?
Mambully.
Mm. <chuckles>
I-harass ka, bullihin ka, which is what they did to me. And yun nga, cordon sanitarian sila eh. Parang they have their own circle.
Oo. Oo.
Like, kaya nga sabi ko again, nalulungkot ako kasi yung, I think you know what's happening here kasi kung sino lang yung pinagkatiwalaan niya na akala niyang kaibigan niya, kaya nila nilalagay. Pero hindi nila, siguro sarado rin yung utak nila na lalagay na sila sa alanganin kasi yung mga kaibigan na yon is, yun din yung nag-aabuso sa power. And baka iba rin yung sinasabi sa kanila dun sa
Actual na pangyayari.
actual na nangyayari. And you know, when you're like that, like when you trust a person, like any other relationship, hindi ka nakikinig eh.
Mhm.
Sana lang, no, I'm praying na magkaroon ng wisdom talaga na malalim tsaka discernment yung family, yung first family. Na at the end of the day, <laughs> kaya nga, at the end of the day kasi alam mo sila yung kawawa, hindi naman yung mga tao sa paligid nila.
I don't think so. Yeah. <chuckles>
Sila talaga yung kawawa.
Well, actually kawawa ang taong bayan kasi yung nasa poder ay talagang bangag at the fact na ikaw napaka maliit na babae, I don't know how tall are you, pero andiya-diyan ka na, oo, na inilagay sa peligro ang buhay mo.
Yeah. Yeah, maliit lang.
Tama ka, ano nga naman ang mage-gain mo dito kung 'di baka death threat like me? And we thank you talaga sa pagbigay mo ng linaw dahil hindi na lang si hindi Kiko Setting, si Pangulong Duterte, si Morales, yung video, ikaw na buhay na buhay, ayan, ang alindog mo buhay na buhay, na na-witness mo mismo na talagang sila ay gumagawa ng ganito.
Yeah. <chuckles>
So anong gustong, kasi sa ngayon tahimik ang mga religious sectors, even yung mga kaibigan natin, kaibigan mong AFP, PNP. Kung meron kang panawagan sa kanila, ano ang gusto mong sabihin sa kanila?
Ako sa akin, like, stand for what is right.
That's good, yeah.
And yung tama, huwag kayong papayag na pag diniktahan kayo or sinabihan kayong gawin niyo to, alam niyong mali, gagawin niyo pa rin. Kasi hindi tayo magkakaroon ng peaceful na country. Hindi tayo magkakaroon ng good leadership. Kasi leader are supposed to make good leaders, not followers. 'Di ba? Parang dapat sila mismo inspirasyon sila para maging mabuti tayong mga leaders. Hindi yung parang didiktahan ka, gagawin kang alila, para kang katulong, para kang driver. Yun nga yung sinasabi ko kasi yun yung problema kapag matagal kang nawala or hindi ka politician dati, tas yung nag-handle sa'yo is like boss. So he or she will handle you like a boss, like an employee, not a teammate, 'di ba? Kasi ang pagiging politician dapat this is a team.
Yes.
It's a team. Hindi ka, you're a leader, you guide them, but of course, it's a team, 'di ba?
Yeah.
Kasi hindi magpa-function properly yung bawat areas kapag hindi tama yung Exactly, 'di ba?
Yeah. Yung isang organization. Yeah.
So ako yun lang sa religious sector kasi parang tanggalin niyo na na si Duterte, mga Duterte to. Isipin niyo yung mamamayang Pilipino. Yung mga galit din sa Duterte, tanggalin niyo yun. Tanggalin niyo na si Sara na binubuli. Tanggalin niyo ako, ganun na ako ngayon. Hindi lang naman talaga si Sara. It's ako, pwede naman hindi eh. <laughs> Hindi ko nga close siya, di ba? So, parang ang point ko is for the people talaga.
Yeah. Yeah.
Ako